Yan. Sakit, madam?
Hindi.
Ay, ang daming dry skin, ma'am. Ay. Sakit?
Ma, Maria Riz ba to? Yung 10 a.m.
Ha?
Si Ma.
Kaya pala nag ano, tignan mo, ma'am, oh, nag ano na siya. Nagdugo agad, oh. Pero tinatanggalan ko pa lang ng dry skin niya. Sakit. Hilain ko, ha. Ay, sensitive ang ano mo, ma'am. Balat mo.
Eh, matanggal?
Kaya siguro.
Siguro si Papa andyan na. Go, go, go. Kasi eh.
Yan. Makati nga, sensitive naman. Huwag mo tong babasahin, ha. Nakikita ko na, oh. Ayun, oh. Balikan ko mamaya. Humapde.
Mama.
Si madam. Opo. Ay, hindi daw mag-cutex. Oo pala kasi may ano.
Ikaw ha?
Sorry naman. Sorry naman. Si madam kasi hindi sinabi agad eh.
Ikaw matang ha?
Ikaw matang. Kala mo, kilala mo eh.
O, andito na naman kayo sa labas. Terrace.
Mama, pahinga ako biscuit.
Wala na tayong biscuit.
Patapos na ba yan, ma?
Meron pa yung kabila.
Mama, mama.
Ang tagal ko lang ng isa.
Bili ako biscuit. Na.
Ng isang taan, tagal.
Sensitive kasi itong ano, balat ni madam. Hindi ka basta-basta pwedeng manghila, oh.
Ilan taon na ba si madam?
Dahan-dahan mo talaga eh. Kailangan di maputol-putol eh.
Tanungin mo siya kung ilang taon na siya.
Ano yan, senior citizen yan.
<laughs>
Ako nga, pinilang taon na ako.
Mo nga ako pag biglang nag, ano siya ha? Nag-ilaw ng mataas ha? Kasi hindi ko napapansin eh.
Mama! Nakahanap na ko si brother.
Sino alin? Ay, pongpong. Ay, kala ko shoot, ito shoot. Ay, lumawas.
Sakit po.
Wala. Wala. Ulo. Marios.
Sorry po. Sakit? Dami niyang dry skin, ma'am. Ano yan?
Ma, ako tumawag kay Papa. Ay,
Ay, huwag yan.
Sabihin mo nga.
Ha?
Sabihin mo. Ilipat mo yung tricycle, doon mo siya palipatin sa pwesto natin.
Sige, bibili na lang ako. Mamaya, bibili ako mamaya. May pera ako.
Parking pong tricycle dyan, ma'am. Pasensya na po.
Ano oras mo?
Ah, nagpatid lang po kayo. Upo muna kayo dyan, madam. Kuhanan mo akong bagong towel doon, Darren. Aalis po siya. Alis na po siya, madam. Ha?
Martina na! Mi. Ha?
Babalikan ko yan.
Mama!
Yan. Sakit, ma'am? Okay. Pag ganito, hindi. Huwag mong babasahin to, ha? Sakit?
Hindi.
Ito. Gagawin ko dito, puputulin ko na to, ha? Kasi hindi naman ito na, kumbaga, sobrang nakapal yung paghugot ko at sensitive nga, hindi na yan dry skin. Kaya puputulin ko na lang. Ayan, sa mga manonood, baka sabihin nyo, eh, pinutol ko, dry skin pa yun. Hindi na po. Pasugat na po ito. At yung dry skin ni madam ay sensitive.
Nagala ko, kalaro ng anak ko yung napasok.
Ipasok nyo. Ay, si Batik pa.
Kasi na lang po.
Ay, batik.
Wala yan. Sige po, pasok niyo lang tsinelas niyo.
Ano ba si ano?
Yan lang
Atina. Nakaw.
Kuya. Ano sabihin mo?
Kaya kasi order te. Leche flan po, halaya.
Hindi po.
Tao pa po, tatlo 125.
Hindi po.
Bayaan mo. Bayaan mo. Bayaan mo. Ganito yung talong na to.
Binili ko yan. You know. Check it, madam. Anuhan ko ha. Tapyasan ko lang konti pa. Basta wag mo itong babasahin. Sensitive. Up di, madam. <laughs>
Sarap. Masarap. Ay, may isa pa doon, sir. Sige. Madam.
Ilabas mo na kaya itong basura dito. Ilagay mo na dun pa.
Paglabas niya.
Ito pagkain ko. Ano pagkain?
Sakit po.
Ito, meron pa.
4, pero nakatanda.
Magbook ka.
Makiki-CR din po.
Sige, pasok niya po yung tsinelas niyo, sir.
Pasok niyo na lang po.
Okay na po. May baby sila.
Ayun. Ito yung maganda. Eh, pasok sir, sir. Tsinelas mo, sir. Pasok mo. Basta yung ano, sir kasi.
Sakit.
Hindi. Hindi po.
Saan pa po kayo galing, madam?
Sa ano ako eh, San Pedro, pero Biñan talaga kami. Tubong Biñan.
Ganyan.
Oo, medyo hirap i-bike.
Opo, totoo po yun.
Wala eh, gamit ng kuya ko.
Sakit, ma'am. Ang lambot ng ano mo sa loob. Ang lambot siya, hindi siya yung dry skin na matigas. Ang lambot. Kaya kahit yata hindi dry skin, nadadala eh. Kasi ang lambot eh. Ma'am, wala naman po kayong pupuntahan, ma'am.
Sino?
Eh, madam?
Ay, wala po.
Oh, kasi itong isang kabila po, hindi pa po tapos. At yung nauna po kanina kasi, late dumating.
Okay lang po. Nagulat nga ako, nag-slot ka kahapon, sakto pagbukas ko ng eto.
<laughs>
Nakakuha ako. Eh, yung 2:30 sana kasi may dalawa rin akong bibwet. Hindi ko alam saan ko iiwan. Iniwan ko sa biyanan ko. Ay, sa ano ko pala, mama, <laughs> biyanan ko rin. Sa amin.
Eh. Ito na, ma'am. Sabihin pag masakit ha. Ang lambot kasi ng dry skinan, bahay dry skinan mo. Nakakatakot siyang tanggalan ng basta-basta. Tignan mo dyan sa kabila. Sensitive. Lambot eh.
Yung problema dito yung parking.
Ala, kinabahan ako.
Ay. Sakit, madam.
Sarap ng hangin, lamig.
Kaya nga po, madam eh.
Pero may isang araw, ang init.
Opo.
Tapos ngayon, biglang lumamig na naman. Hindi ko maintindihan. Kaya mga bata ngayon, may sipon eh. Oh.
Eh, yung mga bata namin, hangga't maaari, ayaw namin palabasin eh. Yung klima kasi.
Oo, yung hamog, iba, no?
Opo. Eh, nila-lock namin yan, gate. <laughs> Ma'am, araw na dyan, ma'am.
Lipat mo sa ano, mangkok.
Ma'am, ulitin ko ito. Ha? Yan. Huwag mo pong babasahin yan. Tamo. Teka lang, ma'am. Meron pa to eh, konti. Pipisilin ko.
Ibig sabihin, ma'am, 8 o'clock pa talaga, ganun kaaga.
Opo. Mas mainam na po yung maaga, madam, kaysa yung ginagabi. Hindi po ako naglilinis ng gabi.